At ito na naman tayo guys, maaga naman tayong gumising kasi meron pa tayong gagawin. Magsasaing pa tayo at maghanda ng baon para sa ating jowa. Wow, grabe naman ang sweet. Sana all, parang siya lang, paasa. Tamang ano lang tayo dito guys, naisipan ko namang magkape kasi sarap kasi magkape sa umagang kay ganda. For ano pala, pala po ito guys, mga four twenty A M ng umaga, ng madaling araw guys. So, timpla muna tayo ng kape. Habang titimpla tayo ng kape kasi gumising na kasi yung kakambal ko. Kakambal nga pero magkaiba yung muka. Ano yun? Eh, kakambal daw na magkaiba yung muka. So, timpla muna tayo ng kape guys. Kape time. Grabe yung ulan namin dito kagabi guys. Ang tagal, ang tagal ng ano. Grabe talaga yung buhos ng ulan dito. Ang tagal nag-stop. Kaya masarap magkape kapag umuulan, di ba guys? So, kape tayo. Kape check. Purong kape lang yan. Puro paasa daw. Sabi pa nga ng babae, puro naman mga hinala. Wala namang tumatama sa kanilang mga hinala. Kaya ang pumapasok sa isipan namin, pagsasawa. Joke lang po. Tamang mas over lang tayo dito. Kaya, kape tayo guys.
So dito pala guys, tinawag ako ng aking kapatid na lagyan ko raw ng ano, yung tinga niya kasi masakit daw. Uh, parang may pumasok na ano, uh, insekto. Kaya guys, pinalagyan niya na po ng oil yung tinga niya. Kasi may pumasok na insekto sa tinga niya. Kaya nilagyan ko ng oil. So kapag sumakit yung tinga mo, baka may pumasok na insekto yan. Yung iba, ano yung ginagamot nila, yung may pina, may pinano na tubo sa kanilang tenga. Yung oil, uh, gamot din po yan para yung insekto na pumasok sa tenga mo, mamamatay. O ano, ma, mamamatay talaga kasi oil yun eh. Uh, yung kadalasan iba, pwede rin tubig, pero wag talaga ka malikot, baka <laughs> mabibingi ka talaga. O hindi naman na, literal na mabibingi. Nawawala na naman yun kapag ano, tumayo ka at tatalon ka. So okay na kaya yun. So kape muna tayo guys. Music on.